Yo, what's up mga backyard? Welcome back sa aking channel. So ngayong araw guys ay babalikan na ni Sir R J yung, uh, yung swap namin na crayfish na female na buried. So at ayun na nga, at ire-ready ko na yung lagayan ng kanyang female na buried. So ganito lang yung ginagawa ko guys pag ako'y nagsiship, lalo pag yung isahan lang. At uh, kung mapapansin nyo ay maliit yung lagayan natin dahil wala akong lagayan ngayon na available yung medyo mahaba. At mabilis lang naman ang biyahe ni Sir R J kaya okay na to. Tapos guys, uh, pagkatapos natin dito ay pupunta tayo do sa aking backyard. Tapos papasyal din tayo kay Hendrix Backyard dahil dadalhin ko yung kanyang mga goldfish doon sa kanyang uh, backyard, sa kanyang farm. Yan. Bali, hulihin ko lang to guys at punta muna tayo doon sa aking M B farm. So bago nga pala tayo pumunta doon kala Hendrix Backyard o sa kanyang farm ay pumunta muna ako dito sa aking backyard, ay sa aking farm dahil merong naipag-swap sa akin ng mga bal-, ng mga black balloon mollies ko dito sa kanyang angelfish. So meron tayo dito sampung pirasong angelfish na isasama natin dito sa ating mga fry ng goldfish. At tingin ko hindi naman aawayin to ng angelfish tong ating mga fry ng goldfish dahil maliliit din naman yung ating mga angelfish. At ayun na nga guys, at nire-ready ko na tong isang trapal pond natin dahil kailangan nating mag-abang para doon sa ating mga bagong craylings dahil lumalaki na nga sila. Tapos ito guys ay bubutasan ko na, lalagyan ko ng overflow. So sa susunod kong video ay papakita ko sa inyo ang gagawin natin dyan. Tapos tong tatlong styrotub natin guys ay may babaguhin din ako dyan dahil lalagyan ko yan ng lupa dahil tayo magtatanim na ng plants. Tapos lalagyan natin ng mga shrimp kung ano yung available dito sa area ko na mabibili ko. At kung meron kayong kilala na malapit na nagbebenta ng mga dwarf shrimp, dwarf shrimp <laughs> ay message nyo lang ako at ako'y bibili guys. Yan. Tapos yung ating water lotus dito guys ay inalis ko dahil hindi ko alam dahil medyo matagal eh. At inilagay ko dito sa ating mga goldfish. At ayan, mapapansin nyo guys na may usbong na nga yung ating mga lotus. So maraming salamat Sir Hero Cruz. At ako'y mag-harvest din ng craylings para pambenta ko doon sa aking backyard. So ayun na nga guys, at sumaglit na tayo kay Hendrix Backyard dahil iniintay niya na tayo doon.
At ayun na nga guys, ganun lang kabilis yun. Nandito na tayo sa kanyang, ah, H B Farm dito sa Biñan, Laguna din, no? Malapit lang to dito sa akin. So mabilis lang, quick tour lang ulit tayo dito kung ano ba yung mga nabago dito sa kanyang isda. At ako'y napapasyal, de, napapasyal dahil gusto kong silipin yung kanyang mga crayfish at titignan ko din yung kanyang mga goldfish na nabili namin kung okay pa dahil kanina pa kasing umaga yon. So dito sa kanyang mga rep tub tsaka doon sa aquarium ay nandun yung kanyang breeder, no? So yun nga guys, at ako'y natutuwa dahil naparami niya yung ating mga crayfish na sinuwap namin dati. Tapos nandiyan pa rin yung kanyang mga guppy, no? So napakarami pa rin niyang guppy. At binibigyan niya nga ako guys eh. Pero sa susunod na ako kukuha pag naayos ko na yung aking mga planted, planted na styrotub. Para may kasama yung mga mabibili kong shrimp. So yun na nga, at busy busy dyan si Hendrix Backyard. So na-release na nga pala namin yung kanyang mga nakuhang goldfish o yung hinati naming goldfish dito sa kanyang tarapal pond. At mapapansin nyo guys, parang katulad nung ating tarapal pond dahil sobrang linaw. At ganyan yung gagawin ko, kaya nilagay ko yung ating mga water, water lotus dito sa pond ay gusto ko yung maging ganon, yung katulad ng sa kanya. Tapos dito sa kabila guys, uh, meron pa siya dito mga red balloon platies. So naubos na nga yung kanyang mga yellow platinum balloon mollies, no? At ang laman ngayon nito ay mga red, red balloon platies. Tapos dito naman sa kabila guys, uh, meron pa siya ditong mga black balloon mollies. So siguro mga na-harvest niya na yung mga anak nito dahil kokonti na lang. Tapos etong isang tub ay ang laman nito ay mga craylings o yung mga weeks pa lang yung nakakalipas nang humiwalay doon sa female crayfish o doon sa kanilang nanay. Tapos dito naman sa kabila guys, uh, ito yung kanyang breeding ng Danios. So meron siya ditong, ano bang kulay ito? Kulay blue to eh. Yan. Bali, ganun na din yung kanyang setup at hindi na masyadong mahirap dahil hindi mo na nga bantayin, uh, papakainin mo na lang. Tapos dito sa kabila, nandito ang kanyang mga albino koi. So, ayun nga guys, at ako din ay sobrang hirap magparami nito. At pansin ko din kay Hendrix Backyard na nahihirapan din siya pagparami.
Tapos dito naman sa kabila guys, uh, nandito pa rin yung kanyang mga alagang black balloon mollies, no? Meron pa pala siya dito mga binibreed na black balloon mollies dito sa kanyang kiddie pool. Tapos sa kabila naman syempre yung mga <laughs> swordtail. Ayan, napakarami pa rin swordtail. At dun din sa akin guys, napakarami ko rin swordtail at napakabilis talaga nilang dumami. Tapos eto nga guys, eto yung kanyang mga styro na set. Ayan. Ito, dito marami siyang danios dito guys. Ayan, oh. So ganyan yung gusto kong gawin doon sa aking mga styro tub guys. Ayan, tataniman ko ng ganyan na setup. Ayan, katulad nito guys. So kung mapapansin nyo, sobrang linaw ng tubig, clear na clear. At napakaganda ng kanyang mga aquatic plants. So ganyan yung gagawin natin. Tapos syempre magtitrim na lang tayo para may maharvest tayong mga may maharvest tayong mga aquatic plants na pwede din nating ibenta. Tapos dito sa kabila ay meron siya dito mga A F R. Ayan. So napakaganda ng kanyang setup dito guys. Ayan, oh. Buhay na buhay yung kanyang mga aquatic plants. So yun nga pala guys, papakita ko sa inyo dahil meron din siya dito mga malalaking craylings na ina-out niya, na mga binebenta niya. So meron siya ditong one point five inch to two inch. So silipin natin guys bago tayo uh, bumalik doon sa aking back, uh, sa aking farm para maglinis at ituloy yung aking ginagawa. So ito yung kanyang mga crayfish. Ayan, nandito yung mga craylings niya. Ayan. So ayun, hanggang dito na lang muna ang ating update dito sa kanyang backyard. At maraming salamat po. At kita tayo sa susunod na video. Peace out!